Hello guys! Ako po may vlog. Ito kasi, may comment daw sa akin. Sabi niya, po, patingnan naman po yung candy nyo. Bigay ni Ninang Tess nyo. O, sige na. Nagalaw na niya. Ito guys, yung favorite ko sa buong mundo, Gummy Bears. Nabuksan ko na pa siya. Hindi, nabuksan ko na. Buksan ko na. Sobrang sarap. Nabuksan ko na guys kasi ano, kasi ang sarap. Ay. Ito pa guys, sour Haribo. Ito, red. Paasim to. Asim. Ito guys, yung favorite ko sa buong mundo, Nurse. Nurse. Ayan po laman niya. Meron siyang ano, purple, tapos kulay pink. Mga mamaliit lang po siya. Yun pa yung attend. Hindi ko po na to nabuksan. Mamaya po, ayun ko po nabuksan to. Pero ano, hindi ko po alam yung lasa niya. Kung masarap po siya o pangit lasa. Ayan na yan. Buksan na natin. Ito na. Ito guys, oh, yung little bit lang.
Sarap pala.
Ang sarap pala. Para ko yung pangit lasa eh. Na-rate ko siya ng 8 number 10. Ito guys, yung nabili na yun Ninang Tess sa akin. Yung malaki na cereal. Ang laki! Hindi na ako kasya sa video. Ito na lang kasya. Hindi na ako kasya. Lap sa video ko. Hello Kitty! Hello Kitty! Ito favorite ko. So, ang ganda niya. Ito. Tapos may damit pa siya. Hindi natanggal damit niya. Tapos bag pa siya, oo. Kaso wala yung ano, pag ganito niya. Wala. Ito guys, hindi pa kasya sa akin. Nasuotin ko lang pag-alaga na.
Crocs! Hindi madumi.
Bago pa.
Bago pa.
Bigay ni Ninang Tess.
Bigay ni Ninang Tess. May drawing siya kasama. Ayan. Ito guys, sa korohan ko. Ito, itong ano, ito, tapos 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 ito. Sobrang raming drawing pa na gawin ko. Ayan guys. May color po siya. Hindi ko alam may color eh. Ito yung ano, rate ko. Ah, rate ko. Ito la rate ko, orange. Kasi yung sobrang bagay ito sa buhok ko, te. Ito po bigay ni Ninang Tess. Ayan, coloring book.
Roll.
Roll. Saya ko to. Kasi yung nakaraan, nabili kami yung ganito. Pero Barbie siya. Ayun, nabili ulit ni Ninang ko ng ganito. Tapos, Elsa, ano siya, Anna siya. Ang cute niya, oh. Nasuklayin ko yung bangs niya at bigla nahaba. Guys, open natin! Mga regalo ng ninang ko sa akin. Actually, nabuksan ko na ito yung nakaraan. Wow! Wala siyang paa. Putol paa niya.
Pakita mo sa camera. Pakita mo siya sa camera.
Ayan guys, putol yung paa niya. Ito siya, oh. Ang ganda niya eh. Napunasan ko to ng mukha. At suklay mo lang siya ng ginto, ginto, ginto. Tapos ginto
Pakita mo sa camera.
Ayan guys, ang gulo-gulo ng buhok niya. Gulo-gulo ng buhok niya. Ito guys, tapos na kami mag-video. Ayun. Na, hintayin nyo na lang yung next video ko. Bye-bye! Yung ano, thank you po Ninang Tess na nabigay lahat ng ano, laruan na Elsa, Elsa. Tapos ng Crocs. Tapos ng ano, Hello Kitty na bag. So, tapos ng ano, tapos ng squishy toys na pang keychain. Thank you po sa lahat. So, thank you po. Maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.